Yan, good morning mga idol, mga guys. Good morning, good morning po sa aking mga subscribers at sa aking mga silent viewers dyan at sa mga kapwa kong mga vloggers. Good morning po sa inyong lahat. Araw po tayo ngayon ng Martes. At uh, thirty-one na po tayo ng October mga idol. Bukas nga pala, ano, araw na ng mga patay. Yung mga mahal natin sa buhay na sumakabilang buhay na po, yumao na. Eh dati kasi mga guys, nung nabubuhay pa yung nanay ko, pag ganyan mga uno, may handa talaga yan. Kahit papano, may mga pansit-pansit, may mga biko. Tapos kung anong mga halimbawa, may na mga namatayan tayong mga kamag-anak na gano'n, kung anong paboritong pagkain, yun, yun po yung hinahanda. Eh kung hindi nyo pa naitatanong mga guys, ang aking nanay po kasi ay ano, Bisaya at Ilongga, halo po siya. Ang tatay niya ay taga Negros Occidental, ang nanay niya naman Oriental, Negros. Kaya maingay. Nandito tayo sa pier mga guys, dito tayo sa may Delpan, transfer kami. At yun na nga mga guys, ano, panalo ba ang inyong mga manok sa eleksyon ng barangay eleksyon natin? Yun, at eh, sana nakaraos ng mabuti yung mga eleksyon natin dyan sa mga bara-barangay. At congratulations sa mga nanalo. At yun mga guys, medyo tinanghali tayo dahil may monthly meeting kami kanina. Ang oras po natin ngayon ay alas onse kwarenta na po. At uh, may tatransfer kami dito sa Delpan. Tapos may pipick up din kami mamaya sa may Angono Rizal. Pahabol nila na pick up para sa month of October. Yon, shoutout nga pala sa inyo mga idol, mga guys. At uh, pagkatapos dito, papunta natin ng Angono Rizal. Doon din tayo pipick up. So baka hindi na rin makaka-transfer yun dahil medyo alanganin na sa oras mga idol. Shoutout po sa inyong lahat dyan. Kay Ma'am Millet Vlog, kay Princess Freya, shoutout po sa inyo. Si Vlogger Kuno, shoutout. Kay Marlon Backyard at saka kay Farmer Boy T V. Yung mga tropa natin, kay Bossing Vlog, shoutout po sa inyo. Sa lahat ng mga vloggers po, shoutout.
Ayan mga guys, nandito tayo sa may Delpan Bridge to. Nandito po tayo sa may pier area ng Manila. Hindi ko na po kayo ipapasilip doon sa kabila kasi bawal kasi bumaba dito ang driver. Kasi pag madaanan ka dito ng M T P B, titikitan ka pag hindi ka nakaupo dito sa unahan. So kaya naman nila yon, ilang box lang naman din yon mga guys. Bale twenty-four lang yon na box. Ayan mga guys, nandito na tayo sa may Sucat, Sucat Road. Ita-transfer pa tayo dito banda sa ano, may airport. Bago tayo tumuloy ng Angono Rizal. Masyadong malamig ang panahon ngayon. Walang araw. Maluwan yung daloy ng trapiko ngayon mga guys. Dahil holiday na siguro, wala nang pasok yung mga taga-gobyerno. Puro mga private na lang to nandito sa kalsada. Uy, nabutan tayo ng red ah. Mga guys, nandito tayo ngayon sa may tapat ng Duty Free. Duty Free Philippines. Grabing init. Ang mga balikbayan natin. Hindi na kayo, mag-shopping na kayo dyan. Korean Air. Laki no. Ano ang haba oh. Ano naman si three axle. Bye-bye. Lee Min Ho. Ayan mga guys, dito tayo magta-transfer. Tapat ho talaga to ng, ng runway. Yan po yung runway. Grabing init mga idol. Dito na tayo sa may Parañaque mga guys. Shoutout kay Air Asia. Yan si Pure Gold lumilipad na.
Yun, shoutout sa inyo mga guys. At uh, magme-merienda muna tayo. May meeting kasi kanina, tapos nagbigay sila sa amin ng ano, ng ano ba yun? Hotdog na sandwich, sandwich hotdog, basta yun na yun. At sabi ko, eh, ngayon ko na lang kainin kasi paglabas kanina ng meeting, medyo alanganin na yung oras. So, mas maigi kumain na lang ng kanin. Tara mga guys, kain po tayo. Yan mga guys, puro international ang lumilipad. Ang laki ng Cebu Pacific na to. Yan mga idol, merienda po tayo. Bago tayo tumuloy ng Angono Rizal para may laban tayo sa traffic. Busog uli. Yan mga idol, tapos na natin kainin yung hotdog na ano. Ano ba yun? Sandwich hot. Ano? Basta yun na yun. Siguro panigurado to mga guys. Bukas wala namang wala tong pasok dahil A uno. Shout out dyan sa mga ano, sa mga napunta na ng sementeryo. Yung kapatid ko, shout out. Kasi sigurado, panigurado yon doon sa Zamboanga. Naglilinis na ng puntod yun, nagpipintura na. Nandun kasi yung nakalibing mga idol, yung ano, ah, magulang ko, nandun sa Zamboanga City. Hindi tayo makakauwi. Siguro makakauwi tayo, baka next year na. Ayusin muna natin yung mga ano natin, pinag-utangan natin dito. At kung medyo maluwag-luwag ng konti, baka tayo maka, pwede nang makauwi. Sarap talaga sana ganito mga idol na nandun ka sa probinsya. Kita-kita, kumbaga parang family reunion na rin, kaya nandun kayo sa sementeryo. Kaso nga lang, eh, siyempre alam nyo naman dito yung trabaho natin, tapos kapos tayo, wala tayong budget. Pag-uwi natin ng probinsya, panigurado. Kaliwat kanan naman ang gastos mga guys. Hindi mo naman pwede maiwasan yun. Yan, nandun. Nandun na, umalis na si Cebu Pacific.
Dokumento na lang.
Putulin.
Ah. Hindi pa rin init dito.
Ayun, dito naman mga guys. Tracking oh, inaayos nila. Makina pala to binaba nila mga guys. Ah, ano, ah, Overhauling yata. Yan, palis na kay Sinabungbong.
Hindi na ba, hindi ba umalis ito pagka hindi talaga sa kayo?
Hindi, depende kung saan mission nila. Ah, guys, kaya ang pinag-usapan namin yung ano dito, yung R P plate. Sabi ko sa kanila, diyan kami sumakay nung pauwi. Oh, panahon hindi pa stricto yung ano ng C one thirty. Eh ngayon medyo ano eh. Medyo stricto sila ngayon sa sibilyan. Pagpasakay. Gawa na yung bumaksak sa hulo. Doon nag-umpisa. Kaya ngayon bawat uwi natin, talagang pamasahe pa lang, kamukulo na. Eh dyan, wala naman kaming ano dyan, bayad dyan sa, sa C one thirty na yan. Mga guys, nandito na tayo sa ano, Kaingin Road.
Kaya sabi niya, eh, mali ito yung kabit ng unang gumawa. Di ba? Ito yung sinasabi niya kanina na Kaingin Road.
Ito, ilang taon na to, hindi pa naayos-ayos tong kalsada na to.
Palto na road.
Ano ba naman yan? Kawawa naman dito yung mga kotse at yung mga motor. Sana yung umupo na bagong kapitan ngayon dito, sikasuhin na to. Kap, galaw-galaw na Kap. Sus Maria Joseph. Binoto ka na ng kabarangay mo, dapat ayusin mo. Yan mga guys, tuloy na tayo, papunta na tayo ng Angono Rizal. Ang oras po natin mga idol, mag alas dos na.
Ano ba ito? Dala lang naman yan.
Oo. Yan mga guys, ang usap-usapan namin dito tungkol na sa bonus. Woo, sarap pakinggan. Sana bukas may bonus na. Pero wala mga idol, kahit gaano kalaki pang bonus mo, thirteen month.
Naubos.
Pagdating pa lang ng first week of January, Rodi ka na naman.
Wala.
<laughs> Ay nako, okay lang.
Wala na talaga.
At least eh, hindi mo tinipid yung mga anak mo.
Oo. Wala na talaga pera, December na.
Anong, oh, kung anong gusto, mabibili mo. Huwag naman yung kotse ang gusto ng anak kasi hindi natin mabibili. Yan mga guys, nandito na tayo banda sa may Camp Bagong Diwa, Taguig.
Sa mama pa naman eh. Ba, hindi na muna pwede sila bilhan ng mga gamit.
National Capital Region Police Office.
Sila na gusto pumili kung anong gamit gusto bilhin nila. Hindi kagaya ng mga bata pa sila na bilhan mo lang ng mga gamit, okay na eh, no?
Yan, sigurado to.
Mm. Pero ngayon, malalaki na sila. Sila na gusto. Pera na lang.
Ay, yung pera, mga trabaho na eh.
Bili dito, bili doon. Wala na mga idol. Pagdating ng first week of January, wala nang maibubunot, wala nang maidudukot. Silu sinulit na <laughs> sumasama. Ay, nako. Tapos isang taon na naman uli bubunuin mo yon. My God. Ganito na lang ba talaga ang buhay dito sa Pilipinas? Hindi ba, hindi na ba talaga magbabago?
Kaya mahal sa isa.
Na yung mga maliliit na empleyado, yung masenso man lang kahit papano. Um, kahit isang buwan ka hindi magtrabaho, may budget ka pa, hindi ka pa mangungutang. Problema dito sa Pilipinas, nako. Isang linggo ka lang hindi magtrabaho, sigurado. Nandun ka na kay ano, kay
Kay Bombay.
kay Bombay. O kaya kung naghanap ka na kung saan magsanla ng A T M. <laughs> Realidad lang kasi to mga idol, mga guys, na pinag-uusapan namin dito. Yung talaga, eh, lalo na kung wala ka talagang panggastos, obligado ka talaga mangutang. Sige lang, fight, fight, fight lang. Hanggang saan? Luwan ngayon bumiyahe mga guys. Walang traffic. Napakaluwag ng mga kalsada. Next week yan sigurado, bugbuga na yan.
Uy!
Yan mga guys, nandito na tayo sa may Taytay. Parang puyat yata yung mga tao dito. Yung Barangay Muson. Panalo ba si Kapitan? Woo! Talo daw mga idol. Mababa yung senyas eh.
Ito kasi si Buboy. Buboy.
Ganun talaga ang buhay sa politika. Hindi mo masasabi na palagi kang panalo. Lalong-lalo na kung hindi ka nakagawa ng mabuti. Nung panahon ng pandemya, ha! Ngayon na yung ano, araw ng kabayaran mo. Marami ganun talaga mga lods, yung mga reklamo sa kapit, sa mga barangay kapitan.
Si Juan, ano? Hindi nakapagbigay.
Pag yung mga pag nung tayo nung pandemya, wala.
Tinago-tago.
Imbis pang ibigay sa tao, kinukupit pa. Ngayon, ngayon yung pagsisihan yon. Bakit hindi kayo binoto ng tao? Oh, si Berto. Puno na, Bert? Uwi na?
Ano sila siya?
Uwi na pala.
Meron.
Pero sigurado kung yung tayo ng pandemya siguro mga idol, kung ikay matulungin, nakagawad, barangay captain, baka siguro ngayon, nandiyan ka pa rin sa pwesto. Panapanahon lang yan mga idol. Yung sinasabi nila, may araw din kayo.
Hindi naman yata siguro manita yan.
Yun na nga mga guys, nandito na tayo sa aming kliyente. At uh, karating tayo dito. Anong oras pa to? Yun, alas dos singkwenta y uno mga idol. Pasensya nyo na, wala tayong relo. Dito lang tayo tumitingin sa cellphone. Makakalabas dito mga lod, sigurado mga pasado alas kwatro na yan. Pero nakahanda naman na yung mga pangarga namin. Kakarga na lang. Tapos gagawin ng resibo mga idol. <clears throat> Malamang nito, mga sa ano na to, ados na ang transfer nito. Kasi bukas walang pasok. Karamihan ng mga tao bukas mga idol, nandun sa sementeryo. Sarado din ang pier bukas. Sarado ang C Y, ang mga C Y.
Gusto ko man pasilip sa inyo mga guys dito, kaso bawal bawal din dito mag video video eh. Ganyan na lang oh. Yan, pasilip-silip na lang doon sa likod oh. Yun. Ito po yung buong compound dito mga guys. Yun, nandun si Chief. Eh, pag makita kasi na nagbibideo-video dito, naninita sila. Eh, sunod na lang tayo sa ano nila, patakaran mga idol. Yan mga guys, pauwi na tayo. Nakakala ko mga alas kwatro makakalabas na kami. Yung pala alas sais.
May size na ba?
Hmm, alas sais na.
Na.
Traffic na nga. Yung iba sa sobrang traffic mga idol, natutulog na. Ayun ang mga bata eh. Dito lang yan sa traffic sa, kasi may sementeryo dito mga idol.
Sasabihin ko na kaagad. Uh, okay po, sir. Para sir, palabas na po kami dito ganun sir. Palabas na po kami.
Yan mga guys, ito po yung sementeryo dito sa ano, sa may Angono Rizal. Ito, kabilaan po. Busy na yung mga tropa natin dito.
Na, tama.
Hindi mo maintindihan kung anong lingwahe ng enforcer na yan.
Baka iba salita rito sa ano. Baka iba salita rito sa...
Yun, wala man lang katao-tao si K F C. Ano, kain muna tayo dyan. Grabe naman ang traffic sa lugar na to mga idol.
O, ano sabi?
Wala pa nga holiday pa nga, ganito na ang traffic.
Ano sabi daw? Nag-reply na si Romy. Reply na? Oh, ano reply niya?
Okay.
Okay. Garahe na.
Diretso, diretso to tayo, pisak.
Garahe na.
Kaso ba papisak pa?
Eh, sabi ko garahe.
Yan mga guys, nandito na tayo sa may C six. Naabutan na rin tayo ng gabi. Grabing traffic. Doon sa may Muson, sa may Taytay. Pauwi na tayo mga idol sa garahe. At sa mga ados na siguro ito may transfer kasi bukas walang pasok. Yan mga guys, bumper to bumper dito ang traffic sa ano, Bicutan. Sa may circle. Grabe. Grabeng traffic mga guys. Ay nako. Papasok tayo dito sa ano, sa expressway para iwas tayo konti sa traffic. Yan mga guys.
Akala natin makauwi tayo ng maaga, yung pala hindi. Ano, makakashot-shot na tayo. Joke lang. Wala naman pang shot. Ito na tayo mga guys sa N L E X. Ah, South Luzon Expressway. Ganito lang lahat sana ng kalsada. Hindi tayo tatagal sa ano, sa biyahe. Yan mga guys, nandito na tayo sa may Gil Puyat, Makati. Dito na yung boundary ng Makati at Pasay. Ay, gutom na. Pagod pa sa traffic. Grabe. Buendia na tayo mga guys. Hmm. Ito naman yun. Yay! Yay! Yun mga guys, magandang gabi sa inyong lahat. Sana naghapon na na kayo dyan. Maraming salamat po. At hanggang dito na lang. Babush!